Ating pong kumustahin ang ginagawang Rice for All program ng ating pong pamahalaan. At sa ating linya po mga kapuso, N F A Administrator Larry Lacson. Administrator Lacson, sir, good morning po ulit sa inyo. Kumusta na ho kayo? Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Administrator.
Good morning, Orly. Good morning po sa lahat. Oo.
Uh, makikibalita lang ho kami kung uh, kumusta na ho, ilan na ho ang nadidistribute ng uh, N F A sa mga lugar na nag-avail po nitong Rice for All, yung bibili ho sa inyo at ibebenta sa halagang thirty-five pesos per kilo na mga local government unit, Sir Larry.
Ah, ngayon po, no, nadagdag ang Camarines Sur uh, sa mga L G Us, no, na mag-a-avail po nitong ating uh, ating uh, ano, Food Security Emergency Program para sa mas murang bigas, no.
Mm-hmm.
Nag-allocate na po tayo ng initial na twenty-five thousand bags sa buong probinsya. So nagpadala na po sila ng uh, order. So yan po ay process na with the F T I and N F A. So yun po yung nadagdag, uh, sumunod sa uh, ika nga kay San Juan, no? Si San Juan po nag-order na po ulit, no?
Mm-hmm.
Naubos na nila yung first batch and then eh, eto na po, dumidiretso po sila. The rest are uh, in in today, tomorrow, ano, may mga susunod-sunod na po ito.
Ang uh, worry lang ho nila sa ating mga uh, taga-subaybay, yung mga naghahanap po ng ganyang murang bigas mula sa N F A, sa ilalim po ng Rice for All program, eh paano yan kung maubos na ho ito? Eh, mga ilang araw po ba itatagal itong supply po ninyo dito po sa programang ito?
Naku,
Hanggang, hanggang next week ba, aabot pa? At paano na raw mangyari kung next week eh, gusto maghanap uli ang ating mga kababayan, Sir Larry?
ah, matagal pa po ito hanggat nandyan pa po ang uh, food security emergency at hindi pa nalilift.
Okay.
Dire-diretso po ito at ito po yung ating pinabudget para lahat po, ibig sabihin yung, yung allocation binabudget po natin para as many as L G Us possible, no, ay maka-avail nito.
Mm-hmm.
Uh, marami naman po tayong stocks. Uh, sabi nga natin, for the next six months, one hundred fifty thousand metric tons or roughly mga apat na milyon, no? Mga siguro three to four million bags po yan. Marami po yan. So, wag po mag-alala.
Mm-hmm.
Uh, ngayon po ang ating uh, pakiusap, no? Or uh, panawagan sa mga L G Us, eh, lapit na po sa amin or sa F T I para kung makasama kayo. At uh, hanggang ang programa po ay narito.
Mm-hmm. Paano naman daw ho yung mga lugar na hindi ho kasama sa mga susuplayan itong Rice for All program ng N F A? Kasi parang ang kanilang pagkakaunawa, pangunahing lungsod lang at Metro Manila. Paano raw ho yung mga nasa Pampanga, Bataan at sa southern part ay mga nasa Quezon at Batangas? Uh, Paano ho sila, Sir Larry?
Naku, kasama po lahat nationwide ang mga L G Us. Ang sinabi naman po natin, oh, pwede, pwede po yan.
So pwede, pwede na ho yan. Wag na lang, wag na lang hintayin. Pwede na ho sila mag makipag-ugnayan sa local N F A uh, warehouse po.
Tama po, tama po. Wag na po na lang intayin. Uh, nasabi lamang po natin initially N C R dahil alam naman po natin, hindi natin maipagkakaila ang N C R ang sentro at dito talaga naramdaman yung presyo ng uh, bigas ay mataas. Kanya initial dito natin siya inilabas. Pero katulad po nun, Camarines Sur, ang layo po nun, Bicol. So sa may bandang uh, uh, Region nine, Region twelve, meron na po mga nagko-coordinate. So tayo po bukas sa lahat ng mga L G Us, makipag-ugnayan po sa amin or sa F T I kasi kami po uh, ni F T I ang magkatuwang dito. So welcome po kung sino po yung gustong uh, sumali dito.
Huling tanong na lang, Sir Larry. Sa ilalim ba ng food security emergency, pwede bang bumili rin kayo ng palay? Uh, dahil may mga magsasaka na nalulugi raw at binabarat sa pagbili ng mga uh, trader o mga middleman ng basang palay eh.
Uh, nabalitaan na po natin yan at uh, in fact, uh, past few days minomonitor po natin yan at medyo uh, mababa nga ang palay. Kanya kami naman po sa N F A, eh, medyo mag-a-adjust na kami ng pricing, no po? Simula next week. So para at least masuportahan natin yung ating magsasaka.
Okay, Sir Larry Lacson, maraming maraming salamat po muli at uh, makikibalita kami pala palagi dito po sa inyong programa na Rice for All program para sa ating mga kababayan na naghahanap ng murang bigas. Sir Larry, good morning po sa inyo. Thank you again, sir.
Good morning po at maraming salamat din po.
N F A Administrator Larry Lacson, mga kapuso, inyo po napakinggan. Magbabalik.